Pila na go?
2.5.
2.5, mga kabakyard. Oh. Kabakyard, gwapo kayo. 2,500. Yan, negotiable pa ni mga kabakyard na pahangyo. Gwapo kayo. Daming gray. Gray. Walang gray. Daming mga kuan, mga kabakyard ngayon. Mga gray, mga kabakyard, oh. Dala ni Boss 2,500, mga kabakyard. Yan, 2,500, gwapo. 2,500, negotiable, gray. Yellow leg, mga kabakyard. Gray, mga kabakyard, oh, gwapo kayo. Stricto, mga kabakyard, 2,500 only, mga kabakyard. Niya, may isang taon, mga kabakyard. Gwapo kayo. Yan, negotiable pa rin, mga kabakyard, dapat nyo 2,500. Okay. Mga kabakyard, oh. Pila bossing presyo?
1.8.
1,800, mga kabakyard. Gwapo kayo. 1,800, mga kabakyard. Negotiable pa rin, mga kabakyard. Napanihangyo. Okay. Black Mills si Ma'am Bloodline, mga kabakyard. Bulik, mga kabakyard. Gwapo. Pila ni pila 2,500, mga kabakyard. Bulik, mga kabakyard, ha. Oh, negotiable. Napanihangyo, mga kabakyard. Yellow leg, mga kabakyard, may isang taon. Bulik. Okay. 5, mga kabakyard, oh. Alin na, mga kabakyard. 2,500 nabili na ni Busing. Kanawayon Hats. Okay na, Busing. Lamat, Busing. Nabili na, mga kabakyard. Kanawayon Hats. Wala, mga kabakyard, oh, gwapo kayo, mga kabakyard. 2K lang ang presyo ni Busing ani mga kabakyard, ha. May kita isang taon, mga kabakyard, oh. Maklin, Maklin Hats, mga kabakyard. Maklin Hats, gwapo kayo. 2K ang presyo. Po, mga kabakyard, oh, Messi Black, mga kabakyard, binabay 2,500 only, mga kabakyard niya. 1 year mahigit, mga kabakyard. Gwapo. 1,500, mga kabakyard. Lambuhon, mga kabakyard, oh, gwapo kayo.
Ay, pila ni lambuhan?
2,000 Ah, 1,800 ra.
Milotso.
1,800, mga kabakyard, oh. Lambuhan, mga kabakyard, gwapo kayo. 1,800 only. Okay, lamat, madam, lamat.
500 dalawahan, mga kabakyard. Oh. Dalawa. O isa usap sing isa. Tag isa isa. O, dalawahan, mga kabakyard. Oh.
Adi, ang wala bayad niya sa duha?
4,500 ang presyo ni Busing, dalawahan, mga kabakyard. Gwapo kayo, mga kabakyard. Dito rin isa. <laughs> Nagliso na Busing. Dalawahan, mga kabakyard, 4,500. Okay. Pila ni ka buwan, Busing? 8 months? 8 months, mga kabakyard. Dalawahan, mga kabakyard. O, gwapo kayo. Ilolig. Okay. Lemon lang, mga kabakyard. Gray, mga kabakyard. Oh. Yellow league, mga kabakyard ha. 1,500 only, mga kabakyard. Yellow league, mga kabakyard. Negotiable pa rin, mga kabakyard. Napay hangyo. Lemon lang, mga kabakyard. 1,500, mga kabakyard. Barato ang mga kabakyard. Diri sa Tabunok, mga kabakyard. Every Sunday morning, mga kabakyard ha. Sa Tabunok, Talisay. Yugon, mga kabakyard, oh, 2,500 only, mga kabakyard. Gwapo kayo, mga kabakyard. Nelson Black, mga kabakyard ha. Nelson Black. Negotiable pa niya, mga kabakyard, na payang yun. Mahigit 16 months, mga kabakyard. 2,500, mga kabakyard. Oh. Pila na ka buwan? Tuwig, busing? Pila na ka buwan? Duha na ka tuig. Duha na ka tuig, mga kabakyard. 2,500. Gwapo kayo. 2,200, mga kabakyard. 2,200, mga kabakyard. Gwapo. Yellow league, mga kabakyard ha. Yellow kay balibo. Ya, duha ka tuig kapin, mga kabakyard. Yan, negotiable na pa yung yellow league, mga kabakyard. Lemon lang, mga kabakyard ha. 2,500, mga kabakyard. 2,500, mga kabakyard. Gwapo. Mahigit isang taon, mga kabakyard.
Migum day mo diya.
1,200, mga kabakyard. Gwapo kayo, mga kabakyard. 1,200. Mandilaan, mahigit 2 years, mga kabakyard. Lemon, mga kabakyard. Yellow league. Taas ang tindog, mga kabakyard. Last price, 1,200, mga kabakyard. 1,200, mga kabakyard. Gwapo. 1,200. Pula. Yellow league, mga kabakyard. Okay. Dapat. Okay na go.
Lagdam na to, baby. Bye.
Gwapong manok, mga kabakyard.
Biara Gold, gwapo. Bili na mga kabakyard, oh, 1,000, 1,500 mga kabakyard. Nabili na ni Busing, 1,500. Gwapong binabay mga kabakyard, oh. Oh, 1,700 mga kabakyard, gwapo kayo. Ayan, negotiable pa ni mga kabakyard, napay hangyo mga kabakyard, gwapo kayo mga kabakyard. 1,700 mga kabakyard. Binabay ni Busing, mahigit isang taon mga kabakyard. Oh. Okay, gwapo kayo mga kabakyard. Lemon lang mga kabakyard. Okay kayo. Piso mga kabakyard, oh. 2,500 ang presyo ni mga kabakyard. Gwapo kayo mga kabakyard. Oh. Lulig mga kabakyard. Mahigit isang taon mga kabakyard. 2,500. Okay. Negotiable pa ni mga kabakyard, napay hangyo. Ayan na oh. Okay, bossing, lamat.